Hey, magandang umaga, pamilya. Kamusta kayong lahat ngayon? Magbibigay ako ng medyo mabigat na mensahe ngayon. Sana handa na kayong lahat para dito. Alam ko na hindi ako masyadong nakapagpakita. Nanalangin ako tungkol dito. Alam nyo, bilang isang tagapagbantay, hindi laging madali na lumabas at sabihin sa inyo ang ilan sa mga bagay na nakikita ko. Pero trabaho ko ito at sasabihin ko sa inyo ang mga nakikita ko at nanalangin ako tungkol dito ng matagal bago ko ito ihatid. Dahil sa bigat ng mensaheng ito, parang kailangan kong manalangin bago ako magsimula. Dahil gusto kong matanggap niyo ito dahil ito ay isang babala. Ito ay isang napakamasusing babala tungkol sa mga bagay. At um, naantig ako dito. Kaya manalangin tayo ng mabilis at simulan na natin. Ama, nagpapasalamat ako na nagsasalita ka sa pamamagitan ng aking mga tinig. Aninis mo sa aking isipan. Humihingi ako ng wala sa akin at lahat sa iyo. Bawat salitang sinasabi ko, Ama, nagpapasalamat ako, Banal na Espiritu, na tinutulungan mo akong ihatid ito sa iyong mga tao na, Ama, na ito ay makapaglingkod sa kanila. Na sana tanggapin nila ito bilang babala na ibinigay mo sa akin tungkol sa mga huling panahon at kung nasaan tayo. At sana dalhin nila ito sa iyo sa panalangin. At sana pagnilayan nila ang salita at hindi sila matatakot. Pag-iisipan nila ang salita at mauunawaan nila kung sino sila kay Kristo at Panginoon. Nagpapasalamat ako sa iyo. Nagpapasalamat ako sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon narito na ang salita. Ito ang pagka-urgente ng ipinakita sa akin ng Panginoon. Kaya, ito na ito. Tulad ng ginagawa ko, nananalangin ako. Isinuot ko ang aking panalangin na shawl. Pumasok ito sa malalim na panalangin. Uh, bigla, parang binuksan ng Panginoon ang aking mga mata sa espiritual na mundo. Naagaw ako at nakita ko ang isang pulong. Ngayon, kailangan kong maging napakaingat kung paano ko ito hahatid dahil sa mga bagay na nakita ko. Ngayon, di ko, ngayon pupunta na ako. Ganito ko na lang ito sasabihin. Ihahatid ko ito pero gusto kong basahin ninyong lahat ang nasa pagitan ng mga linya hanggat maaari. Basta dahil sa, at ang mga tao ay magtatanong, bakit mo poprotektahan ang iyong pamilya? Dahil ang mga bagay na nakikita ko ay maaaring maglagay sa akin sa panganib. Okay, kaya gumamit tayo ng kaunting karunungan dito. Alam mo ba, kaya sabihin ko ito ng ganito. Naagaw ako sa espiritu at nakita ko ang isang pulong at sila ay nagmumuni-muni tungkol sa susunod na virus. Okay.
Nasa isang silid sila at nakita ko ang mga ulo ng mga leader na ito. At dito ko na lang iiwan yon. Hindi ko sasabihin kung sino ang nakita ko. Walang halaga, pero sila ay nag-uusap, nagnenegosasyon sila. At ang epidemya na labis na katabaan sa buong mundo ay umabot na sa mga antas na lampas sa kakayahan ng sinuman na maunawaan. Sa layunin, tandaan nyo nung sinabi ko sa inyo na nakita kong namatay ang three hundred fifty milyong tao, three hundred fifty milyon ang uwi. Pero hindi ko alam. Akala ko, giging parang ganito isang bagay na COVID. Well, okay. Oh, Diyos, tulungan mo ako dito. Nakita ko ang isang laboratorio. Nakita ko ang A I. A I. Teknolohiya ng computer at A I. Nagmamanupaktura sila ng isang super virus. Ginagamit nila ang A I para lumikha ng isang bagay na mas mapanganib sa mga huling panahon kaysa sa COVID. Nakita ko ang mga strand ng D N A na tumatakbo na parang mga computer, parang code ng computer. At sa COVID, may mga linya, may mga linya. Ngayon, di ako matalinong tao pagdating sa ganitong mga bagay, mga kaibigan. Sinasabi ko lang sa inyo kung ano ang nakikita ko. Nakita ko ang mga linya, D N A. Pero ang COVID ay malinaw dito. Parang halos hindi ito nagamit sa bagong strand na ito. Okay. Tulungan mo ako, Spirit. Nandito lang lahat, di ba? At pumasok ito sa mga ganitong linya. At kinukuha nila ang mga linya mula sa gamot para sa mataas na presyo ng dugo, gamot para sa diabetes, at pinagsasama nila ito sa virus na ito. Okay? Tungkol sa labis na katabaan, ito ay, uh, pinabuti, okay? Ang mga payat na tao, mga tao na hindi sobra sa timbang, na nag-aalaga sa kanilang sarili, kumakain ng tama, uh, nagpapanatili ng magandang B M I, ay ligtas. Sige, meron silang, uh, mga immunities sa loob nila sa isang paraan para mapanatili ang kanilang katawan, para hindi mamatay. Pero ang mga tao na umiinom ng, um, at ito ang sinasabi ko, walang takot. Gamot para sa diabetes, gamot para sa mataas na presyo ng dugo, um, uh, mga gamot para sa mataas na kolesterol. Ang mga bagay na ganito ay mga target. At dahil dito, kung ikaw ay talagang mataba, ikaw ay isang target. Yan ang sasabihin ko sa buong mundo. At narinig ko silang sabihin, ang labis na katabaan ay isang pasanin sa ating ekonomiya. Ito ay isang pasanin sa lipunan.
Kaya, kailangan nating alisin ito. Okay. Uh, nakita ko ang isang plano para sin uh, at magiging maingat ako. Uh, genocide, etnikong paglilinis. Uh, uh, um, isang grupo ng mga tao. Isang grupo ng mga tao. Naiintindihan ba yon? Sana ay may kabuluhan ang sinasabi ko. Ito ay isang grupo ng mga tao dahil sobrang dami ng sistema ng pangangalaga sa kalusugan. At ilalagay ko ang isang clip dito na magpapakita sa iyo ng eksaktong nakita ko. Gaano karaming pera? Dahil sa epidemya ng labis na katabaan, gaano na ang ginagastos sa sistema ng pangangalaga sa kalusugan?
Ang bilang ng mga labis na mataba sa buong Estados Unidos ay tumaas ng husto sa higit sa thirty percent sa nakaraang twenty taon. Hindi lang iyon, kundi ano ang ginagastos ng labis na katabaan sa iyo at sa akin, nagbabayad ng buwis? Well, kung susuriin mo ang mga gastos at ikukumpara sa ibang gastusin ng buwis, makikita mong dumadami. Ang paglipad sa ating Pangulo sa loob ng isang taon sa Air Force One ay nagkakahalaga sa atin ng five hundred million dollars. Ang lahat ng gastos na kaugnay ng mga ilegal na dayuhan sa California lamang ay nagkakahalaga sa mga nagbabayad ng buwis ng nine billion dollars bawat taon. Kung bibilangin mo ang perang ginastos sa patakaran ng No Child Left Behind, umaabot ito sa nakakabiglang twenty-three billion dollars bawat taon at lahat ng gastos na kaugnay ng pagmamaneho habang lasing, umaabot sa nakakagulat na twenty-four billion dollars bawat taon. Kaya paano ang labis na katabaan kumpara sa mga numerong ito? Well, pinagsama ang gastos sa insurance, pagkawala ng trabaho dahil sa labis na katabaan, at gastos sa Medicare at Medicaid, umaabot sa eighty billion dollars bawat taon. Yan ay higit pa sa lahat ng mga programang iyon na pinagsama.
Kaya, yun, nakita ko ito. Nakita ko si Satanas at siya ang namuno sa pulong na sinabi ko sa inyo na nagaganap. At nakita ko ang isang V. Nakita ko ang isang V na ganito, okay? Parang numero lima sa mga Romano. Numerals. Parang V, okay. At sa simula, may bawat haligi, at umabot ito ng pito. At nakita ko ang pitong nakamamatay, nakasalanan, pitong kamamatay, nakasalanan. At hindi ako pamilyar dito dahil hindi ko naisip na ito ay nagmula sa simbahang Katoliko. Okay, ito, ginagawa kong pananaliksik dahil sinusubukan kong pag-aralan ito. Alam mo, bago ko ito ipakita sa iyo, hindi ko tinitingnan, sabi ko, Panginoon, malalim ito. Pero ganito ang nangyari. At may dalawang haligi. Lima silang lahat na magkasama. Sila ang mga bagay na, alam mo, mga bagay na talagang kinaiinisan ng mga tao tulad ng galit, pagnanasa, Poot, mga bagay na ganoon. Alam ko ang mga bagay na kinamumuhian ng Panginoon, alam mo, at pasensya na, kamasira ko ito. Wala akong talata sa harap ko. Pero ang mga bagay na ito ay kinamumuhian ng Panginoon, isang espiritu ng kasinungalingan, mabilis na pumatay ng walang kalaban-laban na dugo, lahat ng mga bagay na yon, di ba? May pito, ang ma ay ganito, at ang dalawa, nandito mismo, at taro ay katamaran. Katamaran at labis na pagkain. Mga bagay na hindi ganon sa harapan, tulad ng ibang mga kasalanan. Ang gusto kong sabihin, nandito sila sa likod, at sila ay, sila ay parang wala. At kaya kapag nakikita ko ito sa espiritu, nakikita kong may liwanag. Sumisikat sa lima, pero pinilit ng dyablo ang dalawa. Itong mga nandito, ilagay ang labis na pagkain. At katamaran sa unahan, at pinakusan niya ito sa kanila tungkol sa paglalantad sa dalawang ito dahil sila ay, sila ay, hindi sila kasing liwanag ng kung ano ang sinisikap nilang ipakita na maliwanag tulad ng dalawang ito, katamaran at labis na katabaan, kaya't labis na pagkain. At kaya ako, pinapanood ko kung paano ito lahat nagiging malinaw sa harap ko. Okay. At kaya't pinipilit niya itong ilagay sa unahan para tawagin ito. At nakita ko siyang humihingi sa Ama dahil sa biyaya. Uh, meron siyang biyaya sa mga tao. Tinuturing natin, parang ganun lang. Hindi ito naging malaking usapin. Pero maraming tao ang mabigat sa katawan ni Kristo na pabigat. At tinatawag niya ang lahat ng mga kasulatan, itinatapon ang mga ito sa Ama. Narinig ko siya. Tinatawag ang paghuhukom sa labis na katabaan. Sinabi na ito ay isang bukas pinto mula ba sa panahon ng pagtatanim at pag-aani. At tinatawag ko, tinatawag niya para bang humihingi siya sa bukas na pinto para sa paghuhukom tungkol dito. Naiintindihan mo ba? Sinusubukan ko, sinisikap ko talagang gawin ito. Ama, salamat sa pagtulong mo sa akin. Tinatawag niya ang mga bagay. Paghuhukom, dahil para bang ito ay nasa mga anino. Dito, sobrang pagkain, sobrang katamaran. Ako ay isang tagapagbantay, and nandito ako para sabihin sa inyo. Hat, may plano ang kaaway para pumasok at na nagdidisenyo sila ng isang bagay, pangburahin ang mga tao. Sinasabi ko lang ang totoo sa inyo at nakakabaliw yung mga fry na nakita ko. May isa pang bagay na sa tingin ko ay kawili-wili. Nakikita kong ginagamit nila ang mga bumblebee. Para sa kung ano man yon, hindi ang mga siyentipikong ito ay gumagamit. Mga bumblebee, o kinuha nila ang mga bumblebee, and may ginagawa sila sa mga bumblebee. Reyna ng mga bubuyog, malalaki ng mga bubuyog, malalaki, lalaking bubuyog. Hindi maliit, bitty baby bees, ngunit malalaking queen bees. At sinusubukan nilang alamin kung paano baguhin ang genetic bumblebee.
Okay. Napakakakaiba. At hindi ko alam, patuloy pa rin akong nananalangin tungkol dito sa ilan sa mga bagay na ito. Pero ito mang ilarbe sa mga bagay na ipinakita sa akin ng Panginoon sa laboratorio tungkol sa genetic code gamit ang A I. Para sa bagong bagay na ito, and sinasabi ko sa inyo, ito ay magiging kaugnay ng mga huling panahon. Ang rider na may maputlang mukha, may seryosong bagay tungkol dito, and patuloy na sinasabi sa akin ng Panginoon pagkatapos, kung humingi ng awa, binigyan niya ako ng mas maraming oras. At sinasabi niya sa akin, Brandon, alisin mo ang bigat, kaya't mayroon akong mandato mula sa Espiritu ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, maging totoo lang ako sa inyo, gawin ang lahat ng kinakailangan para maalis ang bigat na ito at panatilihin itong wala. And sinasabi ko sa inyo, mula sa pagmamahal lang, hindi ito para ituro ang daliri sa sino man at sabihin, ikaw ay makasalanan o kung ano paman. Humingi ng biyaya. Tawagin mo, Ama, biyaya, biyaya. Patawarin mo ako, Ama. Tulungan mo ako. Tulungan mo akong alisin ang bigat. Tulungan mo akong alagaan ang aking katawan. Tulungan mo ako. Ayaw ko nang magkaroon ng pagka-adik sa pagkain. Ayaw kong maging nakatali sa pagkain. At alam mo, kailangan kong i-reprogram ang buong isip ko dito. Dahil sa isip ko, value meal sa Burger King o kahit saan pa, McDonald's o ano pa man, ay ang pamantayan. Well, yan ang meron ka dyan at kung gaano karaming calories ito. At kailangan kong itanong sa sarili ko, ano, nga tama para sa isang bahagi, gaano karami ang dapat kainin ng isang lalaki. Dahil hindi ko alam, kailangan kong gawin ito. Kailangan kong turuan ang sarili ko at ako. At nakakalungkot dahil forty-three na ako at wala akong ideya. At kailangan kong magtanong, ano, ano ang magandang sukat ng bahagi ng karne? Anim na onsa, sabi ng karamihan, anim na onsa ng karne ang dapat kainin sa isang araw. At saka kumain ng maraming gulay at mga berdeng pagkain. Tapos may mga ibang tao, pwede mong kainin ang lahat ng karne na gusto mo at carnivore. At inisip ko, pero ano ang mabuti para sa akin? Ano ang gagawin? Dahil seryoso ito. Sige, nakita ko mga pangyayari sa espiritual na mundo at ingat kong tinalakay ito. Paano mo tinutulungan ang mga tao? Dahil sinasabi nila na ang karaniwang dieta ay two thousand calories. Kaya alam mo, ang isang araw ay kung ano ang dapat mong kainin. Pero kailangan mong kumain ng mas kaunti kaysa diyan. Kaya't nagsimula akong mag-isip, nakuha ko yung calorie app. Gumagamit ng telepono ko ang anak ko para kunan ako ng video. Pero meron akong calorie app at binibilang ko gaano karaming calories ang kinakain ko araw-araw. At magugulat ka kung gaano karaming calories ang kinakain ko. Kumakain ako ng marami. At pagiging totoo lang, at kumakain ako ng napakaraming calories araw-araw. At ganyan ako umabot sa higit three hundred pounds. Pero nagsimula akong tingnan, alam mo, at talagang suriin ang mga bagay-bagay. At tinitingnan ko ang nutrisyon ng kinakain ko, kung gaano karami ang kinakain ko. At talagang sinusubukan kong gawing estilo ng buhay ito dahil sinasabi ko sa iyo, ito ay ipinag-uutos ng Espiritu ng Diyos. Hindi lang ako ngayon, ito ang Panginoon. At ganito siya, wala ka. Oras para sa mga darating.
Wala ka ng oras sa mga darating. Sabi ko, ano ang darating? Kaya, ano ang pagka-urgente? Mabigat na ako sa buong buhay ko. Ano ba? Ano ang nangyayari, Panginoon? Ano? Bakit? Bakit? Bakit parang sobrang spiritual na pressure ang nararamdaman ko tungkol dito? Pero wala akong ideya. Ano ang nangyayari sa mga masamang tao? Sinasabi ko lang mga masamang tao, baliw sila. Baliw ang mga taong ito, katulad ni Hitler. Baliw siya, alam mo, baliw. Niloloko lang nila ang dyablo, pero may mandato sila na pababain ang gastos sa pangangalaga sa kalusugan. Pababain ang gastos sa lahat ng mga bagay na ito. Sinasabi ko lang sa inyo, sinusubukan lang kitang i-warningan at sinusubukan kong pasabugin ang isip nyo at huwag kayong matakot. Kung gusto mong sabihin baliw siya, gusto mong ilagay ako sa tabi, kahit ano. Pero at least masasabi kong, sinabi ko rin sa inyo, kapag nangyari ito, sinasabi ko lang sa inyo, nasa panahon tayo na hindi pa natin nakita dati. And nandito na tayo sa katapusan ng katapusan. Darating si Jesus, and ang dilim ay lalong dumidilim, at patuloy itong magiging madilim. Pero ang liwanag ay magiging mas maliwanag. Si Jesus, pinaswerin. At wala tayong dapat ikatakot. Naniniwala akong gagawin ng Diyos ang supernatural na pagpapagaling para sa bawat isa sa inyo, na ikaw ay maililigtas mula sa labis na katabaan at kung ano paman ang mga gamot o kung ano man ang sinusubukan nilang ihalo sa bagay na ito at lahat ng demonyo, lahat ng bagay na ito tungkol sa A I, sinasabi ko sa inyo, madilim ito, madilim, mas madilim kaysa sa naiisip ng mga tao dahil nakita ko ito at ito ay sataniko. Ah... Uh, Lampas sa kakayahan ng sino man na maunawaan kung ano ang kanilang kung ano ang kanilang pinaplano. Sinusubukan kong gamitin itong uh, mga bagay na ito, itong bagong computer na ito. At bigat siya, ilan sa mga bagay na ipinapakita sa akin ng Panginoon. At gusto ko lang kayong hikayatin. Huwag sumuko, alisin mo ang bigat na ito. Alagaan ang inyong mga katawan. Dahil para sa ilan sa inyo ito ay buhay at kamatayan. Talagang mangyayari ito. Sinasabi ko lang sa inyo lahat, ito ay isang napakaseryosong panahon. Hindi tayo dapat matakot sa kanilang ginagawa dahil sa Awit ninety-one at Awit twenty-three. Pero kapag humihiling ang Panginoon sa akin, kahit bilang isang tao, alisin mo ang bigat na yon, alisin mo ang one hundred pounds ngayon din, gawin mo ito ng mabilis hanggat maaari, alisin mo ang one hundred pounds. Sinabi ko sa inyo sa taong ito, nakita ko ang pagpasok sa twenty twenty-five at sinabi ko sa inyo, madilim ito. Ngayon, nagbabago ba tayo? Pwede ba tayong magbago? Pwede ba nating itigil ito? Naniniwala akong kaya natin. Naniniwala akong mayroon tayong kapangyarihan at autoridad na gawin ang maraming bagay. Pero sinasabi ko sa inyo lahat, hindi ito nagbibigay sa atin ng karapatan na hindi alagaan ang ating mga templo. Tayo, templo ng banal na Espiritu, at siya ay nananahan sa loob natin. And sinabi niya sa akin, oh, kailangan mong alisin ang isang daang pounds. And malamang na magtatapos na ako sa pagkawala, sa pagtanggal ng higit pa. Ayaw kong tawaging pagkawala dahil ayaw kong mahanap ito muli kailanman.
Gusto kong gawing lifestyle ito para sa akin at sa aking pamilya. At doon ko sinasabi sa inyo lahat, nasa thirty-five pounds na ako at ang layunin ko para sa susunod na buwan, para sa buwan ng Marso, ay dagdag na twenty hanggang thirty pounds. Naniniwala akong gagawin ito ng Diyos. At bago ng aking kaarawan, bago ng lahat ng iyon, magiging pinakamasigla at pinakamanipis ako. Naging pinakamainam ako para sa aking puso. Nagbibisikleta ako. Nagsasakay ako ng bisikleta, kumakain ng tama at gumagawa ng tama. At alagaan lang ang templong ito at malaman na may plano ang Diyos para sa aking buhay. Perpekto ang aking presyo ng dugo. Lahat ay mas mabuti kaysa sa mga nakaraang taon, kahit nasa thirty-five pounds lang. Sabi ko sa asawa ko, sobrang excited ako na makita kung ano ang magagawa ko sa sarili ko. Susunod na thirty, yan ay sixty ilang pounds. Kaya sinasabi ko lang, sana ito ay magbigay ng lakas ng loob sa inyo. Alagaan ang inyong sarili. Parang ito ay isang nakatagong bagay tulad ng sinabi ko sa inyo. Parang hayaan na lang ang timbang, nagiging tamad, anuman. Pero, ang diablo ay legalistiko. Isa siyang legalistikong piraso ng basura. Ang diablo ay, and matalino siya, mga bagay. At alam niya ang Biblia ng mas mabuti kaysa sa ating dalawa na pinagsama. Alam ito, hindi siya, hindi siya isang espiritu, hindi siya isang banal na espiritu. Pakiramdam na parang tayo, pinapangunahan tayo ng espiritu ng Diyos. Pero kabisado niya ito. Alam niya ang salita sinasabi ko sa inyo kasi narinig ko siya at binabanggit niya ang lahat ng mga talata tungkol sa labis na pagkain. At alam niya ito at naisip ko, hindi ba't kawili-wili iyon? Nakatigil ako sa aking mga yapak nang nakikinig ako at narinig ko kung ano ang nangyayari. Nakatigil lang ako at nakikinig ako at narinig ko ito. And naisip ko, ang hinihiling niya. Ano ang nangyayari? Pinapahintulutan marinig, Panginoon. At sinabi ko lang, sandali, sandali lang ng isang minuto. At siya ay humihiling para sa akin dahil ako ay labis na napakataba. Uh, naisip ko, ano, ano, maghintay ka, biyaya, biyaya, biyaya. Maghintay ka, biyaya. Awa ka sa akin, maghintay, maghintay. Humihingi ng tulong sa dugo, kumukuha ng komunyon. Ginagawa lahat. Ano man kailangan gawin, Diyos, patawad mo ako. Patawarin mo ako. Binuksan niya ang pinto. Binuksan niya ang pinto. Siya siya ay ma ang panahon ng pagtatanim at pag-aani ay kailangang makita dahil ang biyaya ang pumipigil dito na mangyari. And sinabi ko sa inyo ang lahat ng ito, ang panahon ng pagtatanim at pag-aani ay magiging mas mabilis kaysa sa anumang maari mong maunawaan sa mga huling araw na ito. Lalo na kung ang mga tao ay nagtatanim, iniisip mo, aba, parang nakakalusot sila. Hindi, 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 hindi. Ang panahon ng pagtatanim at pag-aani ay magiging magkasama ang tatanim at ang umaani sa anumang aspeto ng iyong buhay, pisikal.
Espiritual, pinansyal, magiging mas mabilis ang panahon ng pagtatanim at pag-aani. At iyon ang tungkol dito, tungkol sa labis na katabaan. Iyon ang tungkol dito, tungkol sa maraming bagay. And ito ang pagpapabilis ng panahon ng pagtatanim at pag-aani. Bakit wala akong talagang wala akong ideya? Patuloy pa rin akong nananalangin tungkol sa mga bagay na ito. Maaari ka ring manalangin. Alam mo ba, pumapasok ako dito at sinasabi ko sa inyo ang mga piraso-piraso, pero parang merong pangangailangan at hindi ko nararamdaman na makatarungan na itago ang mga bagay at hindi sabihin sa inyo lahat. Bilang isang tagapagbantay, kung mayroon kang pangangailangan sa loob mo na alisin ang bigat, maaari mong isipin, aba, puno siya ng kalokohan, anuman. Pero sinusubukan kong tulungan kang alisin ang bigat, alagaan ang inyong mga katawan, mag-ehersisyo. Kumain ng tama, di ba? Sige. Kaya tiyan ang mayroon ako para sa inyo ngayon. Sana, ah, sana tulad ng sinabi ko, gawin mo. Gusto mo. Ngunit kaya, Ama, pinasasalamatan ko kayo. Para sa bawat tao na narito at nakikinig sa video na ito, salamat sa iyo, Ama, na hindi ito nagdadala ng takot sa mga tao, kundi nagdadala ito ng pangangailangan na alagaan ang kanilang templo. Pinapasalamatan kita, Ama, na sila ay may karunungan at kaalaman ng kapahayagan, na mayroon silang pag-unawa kung sino sila kay Kristo. At ang layunin ng dyablo ay pumatay, magnakaw at sirain. Ngunit sinabi mo, dumating ako upang kayo'y magkaroon ng buhay at buhay na masagana. At kaya, Ama, pinasasalamatan kita, Ama, sa ngayon na mayroon tayong espiritu ng pagpipigil sa sarili. Loob natin, mayroon tayong pagpipigil sa sarili. Hindi na natin kailangan kumain. Para sa ginhawa, Ama, sinisira namin ang espiritu ng pagkakasalalay sa ang food. Sa pangalan ni Jesus, kinuha namin ang kapangyarihan sa mga pasta at sa Ama na ang aming mga katawan ay magkakaroon ng pagpipigil sa sarili pagdating sa matatamis, biskwit, mga cake, candy, anuman, mga coke. Ama, pinasasalamatan kita, Panginoon, na naaalis namin ang bigat at nananatili itong wala at tayo ay isang akmang katawan para sa iyo. Matirahan. Ama, pinasasalamatan kita, Panginoon, na ang lahat ng mga nakatagong kondisyon, mula sa labis na katabaan, mula sa mataas na presyo ng dugo hanggang sa mataas, mataas u mataas u mga asukal sa dugo hanggang sa um, kolesterol. At lahat ng uri ng mga bagay. Ama, pinasasalamatan kita, Panginoon, na nakokontrol namin ang mga bagay na iyon at bawat isa, mga taong ito ay mawawalan na ng mga gamot na iyon at hindi na kailangang uminom ng mga iyon. Ama, kinuha ko ang kapangyarihan laban sa mga demonyong espiritu na susubok na magdulot ng kaguluhan sa ating mga buhay, kaugnay ng mga disorder sa pagkain, at inuutusan namin ito sa pangalan ni Jesus na maputol mula sa amin at pinasasalamatan ka namin, Panginoon, na kami ay malaya. Sapagkat sinabi mo, kung sino man ang pinalaya ng anak, tunay na malaya, at pinasasalamatan kita, Panginoon, para sa espiritu ng pagpipigil sa sarili.
Kinuha namin ito, Banal na Espiritu, hinihiling namin sa iyo, bumangon ka sa loob namin. Bigyan mo kami ng karunungan at pahayag tungkol sa kung ano ang kakainin, paano kakainin, at gaano karami ang kakainin araw-araw. Ama, na nire-reprogram namin ang aming mga isipan upang mag-isip tulad ng iniisip mo, at kinuha namin ang kapangyarihan. Ipinapako namin ang aming laman araw-araw at hindi lang paminsan-minsan, and sinasabi namin itong mapailalim sa aming mga paa. Laman, ikaw ay nasa ilalim ng aming mga paa. Mayroon tayong kapangyarihan at autoridad sa iyo. At inuutusan namin ang aming isipan at kahit ang mga dopamines at mga hormone ng aming isipan na umayon sa salita ng Diyos na tinatanggap natin. But alaga and we can hardabip ng kapangyarihan, can hardabipin ang aming, ming aming, aming salita, magkasama ang salita ng Panginoon, at nagmumuni-muni kami sa salita na mayroon tayong espiritu ng pagpipigil sa sarili o hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at tiyak maayos na isipan, at mayroon tayong maayos na isipan tungkol sa pagkain at tayo ay nag-iehersisyo at inaalagaan natin ang ating laman sa pangalan ni Jesus. At ipinapanalangin ko para sa bawat isa sa inyo na patuloy na nanonood. Ipinapanalangin ko ang pagpapala para sa inyong mga katawan. Ipinapanalangin ko ang pagpapala at pagpapagaling para sa inyong mga katawan. Ngayon din sa pangalan ni Jesus, mula sa tuktok ng iyong ulo hanggang sa talampakan ng iyong mga paa, ikaw ay gumaling, buo at maayos sa pangalan ni Jesus. At tinatawag ko kayong pinalaya mula sa mga adiksyon. Tinatawag ko kayong pinalaya mula sa lahat ng uri ng, mula sa mga droga, sa alak, sa pagnanasa, sa pornografiya, sa kahit ano paman. Maaari kang maging malaya. Hindi mo na kailangang maging nakatali sa sakit, ang kalayaan. Tunay na kalayaan. And hindi mo na kailangang maging nakatali sa sakit at karamdaman. Binayaran ni Jesus ang halaga para makalakad ka sa kalayaan at paglaya sa pangalan ni Jesus. And hindi mo na kailangang maging nakatali sa dyablo. Tinatawag namin ang kalayaan sa pangalan ni Jesus mula sa mga isyu ng galit. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon, na pinalalaya mo sila ngayon. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon. Tinawag namin ng biyaya, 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 Panginoon. Salamat, isang bagay na hindi natin pinaghihirapan at isang bagay na hindi natin karapat-dapat. Pero Ama, ito ay isang regalo. And hinahawakan namin ang biyayang iyon ngayon at tinatawag namin ang awa ngayon, Diyos. Awa, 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 Panginoon. Ang iyong awa, well, gusto ko lang sanang magpasalamat sa inyong lahat sa pagiging bahagi ng video na ito ngayon. Wala akong mga unan ko or ang aking kampana, pero oo, narito ang aking kampana. Kung maaari mong i-click ang kampana ng notification, talagang makakapagpala ito sa amin. Gusto ko lang sanang sabihin sa inyong lahat, salamat sa pag-like, pag-subscribe, at sa pagiging bahagi ng channel na ito. Ipinapakalat ang ebanghelyo sa buong mundo. Nagbibigay kami ng babala sa mga tao. Nagbibigay kami ng babala sa mga tao tungkol sa mga taktika ng dyablo at kung ano ang sinusubukan niyang gawin.
At nagliligtas tayo ng mga tao. Nagliligtas tayo ng mga tao. Pinapalaya natin ang mga tao mula sa kapangyarihan ng dyablo. Siya ay isang talunang kaaway. And si Jesus ay nananahan sa loob mo. Hindi natin kailangan ito. Sabi ko, kailangan malaman yon. Niniwala akong tinawag ako ng Panginoon upang ipaalam na darating si Jesus. Sabi niya sa akin, pumunta ka doon. Pero ay parang bisin daw na ang nakalipas. Sa susunod na linggo, sabi niya, pumunta ka doon. Sabihin sa aking mga tao na ako'y darating. Sabi ko, Panginoon, hindi ba nila alam? Sabi niya, hindi, ang aking mga tao ay hindi naghahanap ng aking pagbabalik. Darating si Jesus. Darating si Jesus, mga Ginoo at Ginang. At siya ay darating na sa lalong madaling panahon. At ang sinasabi ko sa inyo, kailangan tayong maghanap sa Kanya araw-araw. Mahal na mahal kayo ni Jesus. At sinasabi ko lang sa inyo, ilalagay namin ang ngiti sa inyong mga mukha at isang awit sa inyong mga puso. Mahal na mahal kayo ni Jesus at mahal din namin kayo. Ay magkikita-kita tayo sa susunod. Magkaroon kayo ng pinagpalang araw. Paalam.